Mga kababayan, good morning sa inyong lahat. Good afternoon o good evening. Depende sa oras mo at kung nasaan ka man ngayon. Ako si Lan ng host, <laughs> ng host. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan at sa episode na ito, hindi na natin mapipigilan. Taong bayan galit na galit ha, sa mga ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Oo, ha, yung ating Pangulo ng Pilipinas, yung pangako ng bagong Pilipinas na naging bagong problema. Hindi ba nakakatawa? Sabi niya, unity tayo. Pero tignan mo, Marcos versus Duterte feud na parang telenovela. Bahana, hindi natatapos dahil sa ghost projects at korupsyon na umabot sa trilyong piso. Bakit tayo galit? Dahil hindi na ito kwentong buhay, ito'y katotohanan na nakakasama sa bulsa natin, sa buhay natin. Sa ilang mga minuto na ito, sisirain natin ang mga issue mula sa limang daang bilyong pisong nawawalang flood control hanggang sa human rights abuses na hindi natatapos. Factual, detailed, walang pampalubag loob. Ha? Parang kausap mo lang si Kuya Deo. Witty, matalino, pero diretso sa buto. <laughs> Kung gusto mo ng totoong pagbabago, i-like na, i-subscribe at i-hit that bell. Sabay-sabay tayong maging boses ng taong bayan. Tara, simulan na. Mga chong, simulan natin sa pinakamasakit sa bulsa, ekonomiya. Sabi ni B B M sa twenty twenty-five, SONA, Agenda for Prosperity, pero anong nangyari? Ayon, inflation ah, na tumataas tuloy-tuloy mula six percent noong twenty twenty-two hanggang eight point five percent ngayong twenty twenty-five. Ayon sa P S A data, bigas ah, one hundred pesos na kada kilo. Trabaho, unemployment sa four point three percent ah, pa rin na two point one six milyong piso, uh, walang hanap buhay, lalo na sa youth na dapat ang kinabukasan natin. Witty ba? Parang sinasabi niya, magtiis kayo. Unity muna. Pero tignan ha, ang twenty twenty-five budget, six point three two six trillion pesos. Pero binawasan ng B B M ng one hundred ninety-four billion pesos, pero hindi yung pork barrel ng mga kaalyado. Ayon sa IBON Foundation, ang agrikultura lumago, ah, lumago lang ng zero point two percent bawat quarter. Mas mababa kaysa sa Duterte era na one point two percent. Bakit? Dahil walang suporta sa farmers, habang yung mga big corporations tuloy sa kita.
Okay, ay, balikan lang natin ng konti, no? Parang Marcos Senior, ulit utang na umabot sa sixty percent ng G D P. Target na hindi natamo hanggang ngayon. Factual tayo, World Bank ang sabi, dapat six percent growth tayo. Pero bakit parang stuck sa traffic ng EDSA? Dahil sa nepotism at cronyism. Si Sara Duterte, budget niya binabawasan. Pero yung A K A P cash aid ni Speaker Romualdez na-restore. Mali ba? Oo, dahil habang nagugutom ang masa, yung politiko nagpapasarap. Tanong ko sa inyo, kumusta na ang budget mo ngayon? Comment down below at kung nagustuhan, subscribe para mas maraming ganitong mga diskusyonan. Hala, shock daw si B B M sa corruption. Sabi niya sa SONA, hindi ko in-expect na ganito kalaki. Mister President, seryoso? Over five hundred billion pesos na ginastos sa flood control ah, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pero bakit parang walang pagbabago? Ayon sa D P W H, maraming projects na immediate relief lang. At yung iba, ghost. Walang laman, pero puno ng kickbacks. <clears throat> Dati nga po, nakakarinig pa tayo ng mga white elephants, ghost projects, no? Uh, ghost employees, lahat po ghost. Lahat po uh, hindi akma, hindi uh, natutugma dyan sa community na yan. Okay. Hindi nagagamit. Sa September twenty twenty-five, lumabas ang scandal. Multi-billion na flood mitigation na nawala sa bulsa ng contractors na kaalyado. Ah, Greenpeace estimate natin, one trillion pesos na nawala sa climate projects. Ang resulta nun, Typhoon Carina at Habagat. Libo-libo ang nawalang tahanan ah, dahil sa substandard dikes at absent canals. Vetoed pa ni B B M ang sixteen point seven billion pesos na flood projects sa Central Luzon. Bakit? Para saan? Parang sinasabi ng gobyerno, baha, new normal na yan. Pero tayo, laging biktima. Senate probe lumabas. Maraming L G Us na may M O U sa housing, pero one point three million lang sites. Hindi sapat para sa four milyong informal settlers. settlers. At yung bagong Pilipinas hymn, hmm, propaganda lang. Habang ang totoong pera nawawala sa corruption. Kung galit ka na rin, share this video at subscribe para hindi tayo maging tanga ulit sa twenty twenty-eight elections. Pero ha, uh, ano po natin, heads up lang, ang ini-endorso natin sa twenty twenty-eight, kung tatakbo si Sara Duterte, siya po yun. Mga kababayan, pag-usapan natin na tayong masakit, mga baha. Sabi ni B B M, extreme weather, new norm na. New norm? Para saan? Para sa pagbaha ng galit natin sa twenty twenty-five, Typhoon uh, ay mga bagyo at habagat. Namatay mahigit isang daan, nawala, no? Hindi lang isang daan, libo yata. Ah, nawala ten billion pesos sa pinsala. Bakit? Dahil sa garbage at failed projects, pero lalo na sa korupsyon. Okay ha, marami nagsasabi mahirap ang Pilipinas, pero hindi po. Ayon sa D P W H, twenty-eight na L G Us may housing M O U, pero fifty-six projects lang sa twenty twenty-five. Hindi enough para sa one point two million sites. At yung Batangas lang L N G plant, pollution na hindi ina-address sa SONA. Kahit sina-, sinabi niyang renewable energy shift, environmentalist Father Edwin Gariguez, walang concrete action. Resulta, mas malala ang climate crisis. Parang sinasabi ni B B M, magdasal na lang kayo. Pero tayo, dapat mag-demand. Parang martial law ulit, walang accountability. five hundred billion pesos spent, pero Metro Manila pa rin flood prone. Tanong natin, bakit hindi natin maayos ang infrastructure kung may pera naman? Kung naapektuhan ka, mag-comment ka sa baba. Subscribe para maging informed tayo lahat. Ngayon ha, yung mas malalim ha, human rights under B B M, three hundred thirty-two drug war killings sa twenty twenty-four. Higit five hundred fifty percent sa hands ng pulis ayon sa Dahas. Total mula twenty twenty-two, eight hundred forty-one na patay. At enforced disappearances ha, fourteen na, four new sa twenty twenty-four. Sabi ng Karapatan, si James Jimenez at Felix Salaveria abducted sa Tabaco City. Walang justice. Red tagging pa rin, activist na tinututulan ang gobyerno, inaakusang communist. Apat na journalist killed sa term niya. Parang Duterte pa rin kung ganon. Pero mas malinis ang dating. H W, H R W World Report twenty twenty-five, gains fall short. Walang end sa abuses. Sabi ni B B M, human rights priority. Pero bakit parang selective? Yung critics niya, tuloy ang haras. Ah, nineteen eighty-seven Constitution violated, freedom of speech curtailed. Sabi ni Sara, Duterte pa nga, ah, pero siya rin may impeachment dahil sa corruption at threats. Totoo bang unity kung walang justice? Like kung agree, subscribe para maging boses natin. West Philippine Sea, dito lumalabas ang tunay na galit. Sa twenty twenty-four to twenty twenty-five, China ramming boats, laser blinding sailors. Apat na sugatan sa June twenty twenty-four. Sabi ni B B M, tougher stance. Pero bakit walang mention sa SONA? Provisional agreement with China. Parang pahina lang.
EDCA sites from five to nine, no? Squad with U S, Japan, Australia. Good, no? Parang domestic feud with Duterte's. Sara pro-China, B B M pro-U S. Resulta, instability. seventy-three percent ng Pinoys support military measures, sabi ng S W S, March twenty twenty-four. Parang sinasabi ni China, bahala ka, Bongbong. Pero tayo, nawawala ng fishermen rights. Parang Marcos Senior na pragmatic with, with, with Mao. Pero ngayon, repeat the history. Share kung concerned ka sa W P S. Subscribe para sa updates. Finally, yung telenovela, Marcos Duterte Split. Ah, mula Uniteam hanggang I Will Assassinate You. Sabi ni Sara sa twenty twenty-four. Rodrigo arrested sa I C C, March twenty twenty-five. Impeached si Sara February twenty twenty-five. Bakit? Power play para sa twenty twenty-eight. Approval ni B B M down to thirty percent sa February twenty twenty-five. Pero palang ganun, mula forty-five percent dahil sa cost of living. twenty twenty-five midterms, ha? Proxy war na yan. Nanalo ang Duterte. Sa twenty twenty-eight, inaasahan din natin mananalo ang mga Duterte. Parang never-ending story na, pero ending natin, hindi sila. Tanong, sino ang mananalo sa twenty twenty-eight? Comment down below. Pero sa atin po, sa ating programa, ha, ang tingin natin, ang mananalo dyan ay si Sara Duterte. Mga kababayan, yan ang totoong kwento. Galit na, hindi na mapipigilan. Huwag tayong maging tahimik. Mag-subscribe, mag-like, mag-share para marinig ang tinig natin. Next episode natin, paano tayo magbabago. See you all! Salamat at mabuhay ang Pilipinas.